Nag-commission of hearing po, ito si Jonvic Remulla. I like what I'm hearing from him.
Yes. Mm.
Uh,
Commission on Appointments din sa.
eh, halos ano daw dyan, he will breeze through it.
Mm.
Pero siyempre, tinatanong ka pa din.
Siyempre.
Hindi naman pwede, ay, ayos ka na, pare.
Hindi pwedeng li-
Oo.
Galing mo.
Oh, wala. Oh, wala.
Hindi ganon.
Hindi.
May mga tanong din. Uh, during the hearing, one of the hearings, ang magandang uh, yung uh, top heavy ang P N P, yun po ang
Mm. Mm.
Ah, oo.
nire-request niya sa mga mambubutas, ano, ma- mamba, mambabatas.
<laughs>
Baguhin daw yung batas, top heavy.
Gagawin ano?
I-flatten, i-flatten, i-flatten.
Flatten, i-flatten.
Kasi may automatic promotion under the law.
Yes.
Sabi niya, we, hindi po dapat ganun. Dapat by merit. I agree with him.
Mm-hmm.
Di ba? Bakit kailangan automatic? Dahil ano, eh, tatayo-tayo ka lang dyan, uupo-upo ka lang dyan, pa-meeting-meeting ka lang, automatic ang promotion mo.
Kasi number of years, boss.
Ah?
Longevity to, boss.
Ganun ba yun?
Oo. Nagtag nagtagal na ako dito. Naghirap na ako eh.
Ah, matutulog ako. Pero natutulog lang ako sa opisina.
Hindi, ah, pero may argument may argumento diyan si Senator Bato de la
Mapopromote.
Oh.
Rosa na since the time ng academy or uh, sa
Ano sabi?
Mm.
P N P,
P N P A.
Ah, okay.
P, P N P A, eh, yung mga yan, siyempre meron silang ano, ah, ambisyon, career drive.
Career, career.
Now, what you do is kinikitil mo ang kanilang career ah, ambitions.
Ambitions.
Paano mo kinitil?
Hindi nga, ipa-flatten uh,
By, by, promote, uh, by uh, basing promotions on merits, kinitil mo sila? Eh di magtrabaho ka na maayos, perform very well para ma-promote ka, hindi ka hindi makikitil ang iyong ambisyon.
at hindi makikitil ang iyong ano, oo, ambisyon. <laughs> Ambisyon.
What kind of argument is that?
Yun ang sinabi niya. Pero I know the, the mindset, the heart of this uh, ano, officials.
Oo nga. Ano ba? Oh, no argument about that.
Sabi niya,
Lahat po ng tao gustong umasenso.
oo.
Pero hindi ka dapat umaasenso dahil uh, through passage of time. The mere passage of time,
Two passage of time.
Hindi.
mapopromote, mapopromote ka.
Hindi, hindi naman passage of time lang, boss.
Oo, sobra ka naman.
Boss, ano yun? Ano yun?
Nakikiano ako sa mga
Ayan.
Ayan.
ninong.
Ayan, ayan.
Ayan, yan.
No!
Oh!
Sumisip-sip ako.
Oh.
Ayan.
Eh, actually, yun, actually, on the, sa, sa tingin ko yan ang sinasabi ni Sec, ni Sec, ni Jonvic.
Ni John Vic.
Oo.
Huwag kayong ano dyan, na tingin ninyo, madadala ninyo ito sa ka, ano kayo, nakikihalubilo kayo kung kani-kanino. Oo, nag, uh,
Meron pong three-year promotion rule sa P N P.
role. Mm.
Pag dumuntong ka na opisyal, every three years, promote ka.
Wow!
<laughs> Hindi. Ang ano kasi niyan, uh, if we get it, if we get uh, his state,
Nagagalit pag hindi na po-promote.
hmm.
Anong klaseng culture meron ngayon ng P N P?
If, if I'm getting it right, ang ibig sabihin niya, okay, magkakaklase kayo.
Okay.
Okay kayong lahat. You are starting from the same line. Line.
Tenyente.
Tinyente. Pero magtrabaho kayo ng mabuti kasi pagdating ng araw, iisa lang talaga magiging P N P chief. Among all of you, iisa lang yan.
Ah, isa lang yan.
Oo.
Oo, yung mga iba na mga positions, kukunti lang yan. Hindi lahat kayo, four, kung halimbawa four hundred kayong mag-graduate, hindi lahat kayo magiging chief eh.
Ah.
Hindi eh.
Hindi.
So that means you, you have to perform. Hindi,
Ah, ito yung kanya example eh. Halimbawa, N C R, Police Office.
oo.
Ang, ang uh, chief niyan at ang deputy niyan, parehong ranggo.
Oo.
Kasi promote ng promote <laughs> kahit. Yun ang example niya eh.
Automatic, in other words.
How is, anong klase organization yan?
Mm.
Mhm.
Kung ganyan.
Dapat talaga i-work out. Alam mo ba, kaya si Presidente, hindi, isinauli niya yung ano eh, P N P Modernization Act, yung amendments.
Uh,
Okey.
Kasi ganyan nga yung sinasabi.
ibinalik sa Kongreso.
Binalik ulit. Sabi niya, ayusin ninyo, hindi naman pwede yung ganyan.
Oo. Mhm.
Ang daming mga, dahil naghahabol kayo ng mga posisyon, dahil ang daming mga graduate pare-pare.
So dahil daw po sa promotion na yan, maraming mga general, wala namang function. Floating.
Ay, ayan. Ayan, malaking problema yan.
Ang floating po, ibig sabihin, yun masakit yun sa isang uh, naninilbihan, di yun pirmado.
Oo.
Alam ko yan dahil uh, tatay ko uh, nagturo sa P N P yan.
Mm. Mm.
Yung uh, may ranggo ka at lahat, wala ka namang
Wala kang...
Wala akong ginagawa.
ginagawa. Uh, masakit yung po mga yan, yung mga yan. Uh, they were trained na, ha?
Mm.
Uh, me- meron kang, uh, you take pride in your vocation, kung vocation na or profession.
Hmm.
Ayan. Eh, tapos biglang ganon. General ka nga, wala ka namang posisyon, wala kang function.
Hindi, hindi, tsaka, hindi.
Para ka inuulol lang. <laughs>
Eh, at saka at the same time, it is also an advisory, I think, to the P N P A, because the P N P A is not just the Philippine National Police Academy, although
Oo.
Oo, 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 oo.
it, it, ano, it also, it also graduates those who will be going to the Bureau of Fire
Oo.
Yeah, yeah.
and then the Bureau of Jail Management.
Okay.
Mag, wag kayo lahat nasa police. Yan.
Ayan.
Parang ganun din ang pag-iisip eh.
Ba't naman out of the four hundred na magkakasama kayo dyan, eh, three hundred ninety nandun sa police.
Mhm.
Sampu na lang ang nandun sa dalawa.
Sampu lang yan.
Ayusin ninyo yan.
Sinong gagawa nun?
Dapat sila. D I L G yan. Under the D I L G ang P N P A na yan eh.
Ah, yan po ang maraming tanong kay Jonvic Remulla sa Commission on Appointments.
Mm. Mm.
Yung gusto niyang streamline.
Line, yes.
Mm, mhm.
Ah, sa yung organization ng P N P.
Kaya, kaya yung sinasabi niya, yung sinasabi ni Parin Joel, Parin Conrad, i-flatten, para it also encourages them to look beyond the P N P, the police lang.
Oo. I-flat. Mm.
Pumunta rin kayo sa Bureau of Jail, marami rin naman yan.
Na kailangan din yan.
Oo.
Bureau of Fire, oh, kailangan din naman yan.
O sa fire, kailangan din yan.
Oh, i-flatten na rin.
Yan bang Coast Guard may sariling school yan?
Oh, yes, P M M A. At saka P M A.
Ah.
They can also come from the P M A.
Mm.
Ah.
Pero P- karamihan P M M A, Philippine Mar- uh, Maritime uh, uh, Merchant Marine Academy.
Ma maritime, oo.
Diyan sa San Narciso, Zambales.
Mhm, mhm.
So i-flatten, kung i-flatten mo yung ano sa P N P, then you will be able to encourage other graduates of the P N P to go to the other services.
Oo.
Importante yun.
Ah. So, tinatanong siya, hindi ba yan dahil sa gagawin mong yan? Eh,
Magkakaroon ng demoralization.
isa yon or magalit.
Oo. Oo.
Sabi niya, they're soldiers. Ang uh, their duty is to follow orders.
Hmm.
Ah, yan ang type. Yan ang type ko na executive.
Yung,
Action, action agad.
hindi ba pwedeng, uh, yes, Your Honor, I, I will convene a group that will study, uh, that will study the, yung suggestion po ninyo na whether, uh, the, whether they will uh, be demoralized or something.
Double meeting. Ah, pwede rin. Pwede yan. <laughs> Pwede, pwede. Pwede yung ganon.
I will, uh, we will review it.
Pwede.
We'll review.
Our,
Medyo malambot, anemic yung sagot. <laughs> Pero pwede. Pwede.